Good afternoon, guys. Ito na yung pambato ng San Pedro. Taniman ng sibuyas. <laughs> Pangpakyawan to, pangpakyawan. Oh, nawala na yung tanim niya, <laughs> guys. Namuna, naglay niya talaga niyan, te, no?
Ubot yun, pa-shout out.
<laughs> Nagdakal ko na, ano. Oh, ito, umarap ka kasi, ah, bastos. Oh, nakatalikod mo to.
Check out ka na.
No? Kumpiyan ka, no, 35, oh. Yan guys, so libre ang patubig muna dito sa bahay. May bukid.